Magandang umaga po sa ating ginagalang na Mayor, Mayor Jenny, sa ating Vice Mayor. Nasaan na si Vice Mayor Rex? Ayun. Nag-aano siya, nag-live. At sa ating mga ginagalang na konsehal, hindi ko na isa-isahin, sa ating mga board member, Board Member Kiko Barzaga, Board Member Austria, Board Member De La Cuesta, at sa ating pastor, magandang umaga po. Sa lahat ng ikakasal ngayon at mag-iisang dibdib, magandang umaga, napakagandang araw po nito. Isang pinagpalang araw po sa lahat. Valentine's Day. Ako po ay nalulugod, natutuwa dahil nung mayor po ako, ginagawa ko rin ito. Tuwing merong okasyon ng Valentine's Day, doon pa kami sa People's Park in the Sky. Kahit mga, minsan nga ho, may mga Kapampangan pa napunta, kinakasal ko na rin. Subalit, nakakalugod po rito sa Dasmariñas dahil napakarami. 634, 634 sa iba't ibang lugar. Meron siguro sa Salawag, meron siguro sa San Agustin, meron siguro sa Paliparan, meron sa Poblasyon. Lahat po ng mag-iisang dibdib ngayon ay meron pong kanya-kanyang istorya. Meron pong kanya-kanyang kwento. Meron pong kanya-kanyang panalangin sa araw na ito. Meron kanya-kanyang ninanais. Hindi lang ngayon, hindi kahapon, kung hindi po sa kinabukasan. At pag pinagsama-sama po natin lahat ng kwentong ito ng 634 pairs, pares na nasa harapan ko ngayon, pag sinanib-sanib natin at tinahi ng masinsin ang lahat ng kwento ng bawat pares dito, makakakita po tayo ng isang kwento ng pagmamahalan, isang kwento ng pangarap sa magandang kinabukasan, isang kwento ng isang mas magandang komunidad, isang kwento ng isang nagmamahalan at nagkakaisang pamilya. At pag tiningnan po natin yung kwentong yan, pakatapos po ng kasalang ito, pag uwi ninyo sa bahay, siguro hindi nyo na ikukwento ito isa-isa. 5 taon, 10 taon mula ngayon. Pag pinagsanib-sanib lahat natin ng kwentong yan, yan po ang kwento ng bagong Dasmariñas.
Lahat po rito ay nangangarap ng isang masagana at nagkakaisang pamilya na kinakalinga ng ating Panginoon. Ako po ay laging nasimba rito, hindi pa ako nakaka-absent pag simbang gabi sa Immaculada Concepcion. Nitong huling Pasko, humabol ako kahit not counted na ata yon. Tinitingnan ko po yan at isinasabay din sa aking pangkasalukuyang gawain ngayon. Kagabi, umuwi po ako galing Iloilo City. Nung isang gabi, nandun po ako sa Vigan at sa Laoag. Alam ko po, naniniwala ako na ang mga tiga-Vigan, ang mga tiga-Laoag, ang mga tiga-Iloilo, bukas nandun kami sa Davao, meron din pong ganyang kwento. At pag pinagsama-sama natin ang kwento ng bawat komunidad, Dasmariñas, Iloilo, Laoag, Vigan, Davao, kahit Mindoro, pag pinagsama-sama po natin yan, yan na po siguro ang kwento at pangarap ng bawat Pilipino. Iisa po yun. Ang pangarap nila, magkaroon ng isang matahimik, maunlad, at nagkakaisang lipunan. Ang pangarap po nila ay magkaroon ng isang makabagong Pilipinas na kikilalanin din sa buong mundo. Sa mga kababayan ko po sa Dasmariñas, kahit hindi po ako kasama sa inyong pagliligawan, kahit wala na ako mamaya sa inyong pirmahan, kahit hindi na po ako kasama sa inyong tanghalian mamaya, alam ko po ang inyong kwento at isama nyo na rin ako sa inyong kwento na nangangarap din na magkaroon ng isang mas maunlad na pamilya, matatag na lipunan at nagkakaisang Pilipinas. Ito po si Senator Francis Tolentino, ang inyong kababayan sa Cavite. Mabuhay po ang mga bagong kasal. Pagpalain kayo. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Mabuhay po ang pamunuan ng lungsod ng Dasmariñas. Maraming salamat po at magandang umaga.
Thank you very much, Senator Francis Tolentino.
Tol Tolentino.